So, what's up mga kalabers? Uh, magandang gabi so, po sa inyo lahat ng mga solid supporters. Magandang gabi. So, ngayon mga kalabers, nandito po ako ngayon sa labas ng aming kubo, no? Uh, nag-ano ako, nagmamasid ako dito mga kalabers kasi kagabi mga kalabers may ano, umatake dito sa ano, kubo namin, no? So, ano, tinakot lang kami sa kubo pero hindi ako nakapag-video kasi lubat yung C P natin mga kalabers, no? So, shout out muna tayo mga kalabers, no? Habang ano, uh, magmamasid lang tayo dito sa paligid, mag-video lang tayo dito mga kalabers, no? So try natin mga kalabers, no? Kasi meron tayong airgun dito. So try natin baka may makuha tayong ano, baka may pumunta dito mga kalabers. So pa-shout out po natin, no? Kay ano, uh, Divina Pascua po, shout out po kay Mama D, shout out po kay Rene Malandog, shout out po idol. Teresita Timog, shout out po kay Idol Teresita Timog mga kalabers, no? Saka kay Chutumo Chutumo Koyama, shout out po sa iyo idol. Ana Maria Santos, shout out po kay Ana Maria Santos at saka kay Irene, shout out po kay Irene. Jocelyn Martin po, shout out din po kay ano, Jocelyn Martin at saka kay Lily Uy, shout out din po. Burley ba huh? Banaris, ano ba to? Shout out po kay Embery, shout out din po. So yun mga kalabers, no? So mga solid supporters natin yun mga kalabers. Kung sino yung ano, no, uh, naghahanap ng uh, F B account ko mga kalabers, no? Jeth Loves, ano lang pala yung ano mga kalabers, uh, Facebook account natin mga kalabers, ano, uh, Jeth Oring mga kalabers, no? Search niyo mga kalabers yung ano, yung Facebook account natin mga kalabers, no? Kung gusto niyo ma ano yung uh, makipag-friend na sa Facebook account natin mga kalabers, no? Uh, Jeth Oring. So yun mga kalabers. So masid-masid tayo dito sa paligid mga kalabers, no? Sabayan niyo ako mga kalabers sa video natin ito kung meron bang pupunta dito. So yun lang po mga kalabers. So tara. So ito, pumasid tayo kasi may airgun tayo mga kalabers. Tingnan natin, no, kung may lalapit ba. Tara po mga kalabers, no? Andito ako na sa ano, duyan namin, no?
Kaupo lang po ako dito mga kalabers. Kagabi kasi mga kalabers, may ano dito pumupunta dito mga kalabers, no. Tinatakot kami mga kalabers, no. Yung paano ano yung wakwak dito pala mga kalabers. Wakwak yung mahilig pumunta dito, mananakot dito sa aming kubo mga kalabers. Yan o, may ano kami dyan. Sana yung motor namin mga kalabers. Yan yung motor ng pinsan ko mga kalabers. Pinasok niya dito. Kahit napakasukal ng daan. Kapag iwan namin dun sa may kalsada, baka kasi pag-interesan yung kanyang motor, kaya dinala namin dito. Mga kalabers, yung ano, wala naming ano, try natin mamasid dito mga kalabers. Eh, ikot tayo mamaya. Sa taas, baka andun sa taas. Kagabi kasi mga kalabers, parang ano yung kubo namin. Kasi sobrang lapit na ng boses ng ano, wakwak mga kalabers. So mga kalabers, no, kung sino yung mga ano no, nakakilala ng mga tawag na tinatawag namin yung ano nananakot sa amin dito, tinatawag namin wakwak mga kalabers, no. So comment kayo mga kalabers, no. At saka comment kayo mga kalabers kung saan kayo mga kalabers, no, para malaman din natin mga kalabers kung uh, hanggang saan umabot yung video natin mga kalabers, no, kung saan lugar mga kalabers. So, comment lang kayo mga kalabers, no, sino yung ano nakakakilala ng mga wakwak mga kalabers. Kala ko ano na, natutulog na yung ano, kasamahan ko. Yung anak ko nga pala andun sa ano, aking ina.
Nung pag ano namin dito, hindi ko sinama. Pinasama ko dun sa kapatid ko para eh, kasi napakalayo dito mga kalabers. Kaya hindi na ako nagsama ng bata. So ulit mga kalabers, pa-shoutout ulit tayo mga kalabers na habang ano, mag-ikot-ikot tayo mga kalabers. Sira na itong ano ko, vlogging kit ko mga kalabers. Biglaan lang mag ano. So ito mga kalabers, oh, irgan mga kalabers. Oh, tara po. Try natin mag-ikot-ikot dito sa paligid. Ihayin natin yung flashlight natin. Tara, mag-ikot-ikot tayo. So, muli mga, muli mga kalabers na, pa-shoutout muli tayo para sa mga solid supporters ulit natin na. Kung sino yung gusto magpa-shoutout dyan, comment lang po. Sino yung gusto magpapa-shoutout dyan, yung mga solid supporters natin, at saka comment po kayo mga kalabers no kung saan kayo mga kalabers para malalaman natin kung hanggang saan ang inabot ng ating video mga kalabers no. So yun, pa-shoutout ulit tayo. Shoutout po kay Mama D. Shoutout kay Rini Malandog. Shoutout kay Teresa Timog. Shoutout kay Tsutomu Kuyama. Shoutout kay Irene. Shoutout Ana Maria Santos. Shoutout Jocelyn Martin. Shoutout po Liilioy. Shoutout Berly Banaris. Shoutout Imbiri. So yun mga kalabers. Tara, dun tayo sa baba. Ikutin natin yung ano dito. Uh-huh. Pasensya na po. Sira na kasi yung vlogging kit ko. Mag ano na. Narinig niyo ba yun mga kalabers? Napakalamig ng hangin dito mga kalabers. <laughs> Lubat na. Kaya hindi pwede ihay. Mamamatay na siya kapag ihay. Yun mga kalabers, oh. Napalaki yung buwan mga kalabers. Sinasadya ko mga kalabers na ma-charge yung C P natin mga kalabers kasi full moon ngayon mga kalabers. So andito kami sa kubo. Sinasadya ko talaga bumababa, bumaba ng baryo mga kalabers para ma-charge lang yung C P natin mga kalabers, para mag-video tayo ngayon mga kalabers kasi abang-abang tayo kasi full moon ngayon. So try lang natin ikuti, mag-antay ngayon kung mayroon bang mag ano punta dito mga kalabers kasi full moon ngayon. So abang-abang tayo kung mayroon mang punta. Tara, at ikutin natin tong ano. Sana samahan niyo ko dito mga kalabers sa ano, explore natin ito dito sa aming tinitirang kubo mga kalabers dito sa bundok. Dito kami natutulog kasi dito kami nang hanap buhay mga kalabers. Sana samahan niyo po ako sa pag ano, hanggang matapos ang, ang video na to. Samahan niyo ako mag-ikot-ikot dito mga kalabers. Kung may ma ano ba tayo rinig. Pero kung wala, ah, mag-ano lang tayo, mag-outro na lang tayo mga kalabers kapag wala tayong ano. Kamuting kahoy po yan man mga kalabers, ah. Ayan ah. Yan po yung, yan po yung ano. Uy.
Yan po yung ano, kamuting kahoy. Saka meron din pong kamuting baging mga kalabers, no. Nakaka ano, tikim na ba kayo ng kamuting baging mga kalabers? Kamuting baging. Saka ayan, kamuting kahoy yan mga kalabers. So, yung mga kalabers, no, kamuting kahoy, mas ano yan, anong tawag dito? Kapag kakain ka niyan mga kalabers, ano, mas matagal kang magutom kasi ano, kahoy kasi mga kalabers, stay strong. Parang ano lang, pag-ibig lang na ano, hindi ma gig, ano, pag talagang totoong nagmamahal, hindi mag-iiba yung pagmamahalan mga kalabers, no. Ganyan lang, stay strong mga kalabers, parang ganyan din yun. Uy, may na kita ako mga kalabers, oh. Pula yung mata. Mapula yung mata. Ayan, oh. Ayan po. Ay, ano lang pala, akala ko ano na. Mapula kasi yung mata. Ayan o, lumilipad-lipad. Dito sa kabila. Baka, ano tayo dito. So yan yung mga mais mga kalabers na tinanim namin ng pinsan ko mga kalabers para may maano tayo, may maani tayo. Kasi yan, may kasabihan nga mga kalabers, basta't may tiyaga, may nilaga mga kalabers, no. Ang wala yung umatake na sa nang nanakot sa amin kagabi mga kalabers, no. Mukhang wala ngayon. So antay-antay lang tayo mga kalabers, no. So, tara mga kalabers. Parang wala naman. Mukhang tahimik yung paligid. So yun mga kalabers, no. Ah, hanggang dito lang yung video natin mga kalabers, no. So pa outro na tayo. So yan, no, may airgun tayo mga kalabers. So syempre mga kalabers, no. Eh, sorry po na ano po yung camera.
Yun mga kalabers, may airgun tayo pero syempre gagamitin pa rin natin yung orasyon natin mga kalabers, no? Kapag ano, kung sakaling lalapit man siya mga kalabers, na makaharap man natin siya mga kalabers, syempre gagamitin natin yung orasyon natin. So ginagamit yung airgun mga kalabers kasi takot sila sa bronze, kaya you know, yung mga wakwak mga kalabers, takot yun sa bronze, kaya siguro hindi na lumapit kasi may dala na akong airgun mga kalabers. So yun lang po mga kalabers. Ah, sana huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe at share ng ating video mga kalabers. Uh, click the notification bell para lagi kayong updated sa i-upload natin video mga kalabers. So yun lang po. Maraming salamat at magandang gabi po sa inyo lahat dyan. Ingat po kayo uh, always mga kalabers, no? Lalong lalo na sa mga O F W po. Ingat po kayo mga kalabers kasi yun, kita ko po yung viral mga kalabers, no, na O F W. Kawawa talaga yung mga Pinoy mga kalabers, no? So kayong mga O F W mga kalabers, ingat kayo, doble ingat. So para sa kinabukasan ng inyong mga pamilya mga kalabers. So yun na po, maraming salamat at magandang gabi po sa inyong lahat.